Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang pagbautismo, kung tatanungin mo ang mga Kristiyano, paglinis sa kasalanan. Yan ang sabi ng mga Kristiyano, paglilinis sa iyong kasalanan. Tanungin mo naman din, ano ba ang dugo ni Kristo? Nagpakamatay si Kristo, eh ang kanyang dugo, di ba paglinis din sa kasalanan? Ang tanong, kung si Kristo ay nagpakamatay para lilinisan ang inyong kasalanan, what is baptism then? Di ba ba? Di ba di windang-windang? Very windang-windang <laughs> dahil kahit man uh, is kayo ay naniwala nga sa dugo ni Kristo, naniwala kayo, ha? Babautismuhan pa rin din kayo para sa malinisan ang inyong kasalanan sa inyong paniniwala. Ano ba? Hindi pa wala sapat ang dugo ni Kristo sa paglinis sa inyong kasalanan, hindi pa sapat. Ha? So ang dagdagan ninyo ng bautismo pa, ha? Para malinisan ta pa talaga. Eh saan naman ang tamang bautismo? Dahil may bautismo ang Katoliko, may bautismo ang Iglesia ni Cristo, Baptist, uh, Methodist, uh, Jehovah's Witness, na born again, Sabadista, mayroon naman silang bautismo. Saan sa inyo ang tamang bautismo din? <laughs> Windang-windang talaga sa ang, ang dugo ni Kristo, paglinis. Ang bautismo naman, paglinis. Windang-windang. Salamat! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.